Ay, asan na ba si Renz? Gutom na gutom na ako. Oras na.
Saan ba tayo?
Halip po kayo, Nay. Tuloy po kayo dito sa bahay namin.
Saan ba tayo?
Upo po muna kayo.
Hoy! Renz, ganito na lang ba araw-araw? Ganitong oras na umuwi, alam mong dapat mo akong paghainan ng pagkain, di ba?
Eden, nangalakal ako, di ba? Hindi ko pa kasi nabebenta tong mga pangangalakal kaya wala din akong dalang pera ngayon eh.
Sa taas ng oras mo sa labas, hindi mo inabenta? Tapos sino naman tumatandang to?
Nakita ko kasi siya sa daan. Hindi niya alam kung paano daw umuwi sa kanila eh. Tsaka mukha siya.
Alam mo pa paano umuwi sa amin?
Hoy, huwag mo ko tinatanong, hindi nga kita kilala.
Eden, mukha kasi siyang may sakit. Alam mo yung makakalimutin? Alzheimer ba yun?
Renz naman, hindi ka ba nag-iisip? Bakit mo ba yung inuwi dito?
Uy, wala kayong kwarto dito.
Ito! Ako rin, sa? Naku, paalisin mo to. Hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo. Baka sindikato to. Tapos baka tayo nang mapagbintangan ng mga kamag-anak yan. Sabihin pa lang, kinidnap yan. Makulong pa tayo.
Eh, hindi naman yun yung intensyon natin eh. Intensyon natin, gusto ko lang siyang tulungan. Kasi matanda na to eh. Baka pwede nating hanapan ng paraan kung paano siya maiuwi sa kanila. Eh ngayon, hindi natin alam kung saan yung bahay niya eh.
So ngayon, pati ako madadamay dito. Bibigyan mo pa ako ng problema? Ha? Papagurin mo pa ako para mahanap sinong kamag-anak niyan? Ikaw, Renz, hindi ka talaga nag-iisip eh. Saan mo ba nilagay yung utak mo? Sa talampakan?
Eden, hindi ka ba naaawa sa matanda? Eh paano kung may mangyari sa kanyang masama sa daan?
Wala akong pakialam.
Ang taray, asawa mo to?
May matanda ka ha? Bibig mo ha? Ayusin mo.
Eh, sabi nga din nito, hindi pa rin daw siya kumakain eh. Di ba may tira pa naman tayong ulam doon.
Eh, wala akong pakialam. Renz, hindi na nga sapat yung kinikita mo araw-araw. Magdadagdag ka pa dito ng palamunin? Ako tong gutom na gutom na, dapat ako yung pinapakain mo una, hindi yan. Sino ba yan? Hindi naman natin yung kamag-anak.
Pansamantala lang naman, Eden, habang hindi pa natin nahahanap yung pamilya ng taong to.
Hanggang kailan? Renz, ako huwag mong iniinit yung ulo ko ha. Hindi pa ako kumakain.
Eh di ibebenta ko na lang muna tong mga kalakal para meron tayong pang-ulam bukas. Ikaw naman ang bahala sa kanya.
Ako pa talaga? Ano ba?
Gagawin ko pa yung obligasyon ngayon? Ako rin. Sinasabi ko sa'yo, pinakasalman mo ko para ako yung alagaan mo.
Eden, pakiusap ko lang naman na pansamantala lang siya dito. Nay, dito na lang po muna kayo sa bahay hanggat hindi niyo pa po alam kung paano umuwi sa inyo, ha. Tutulungan din namin po kayo kung paano talaga makarating sa pamilya niyo.
Alam mo bahay namin?
Hindi po eh. Pero gagawa po tayo ng paraan para maiuwi po namin kayo. Bantayan mo siya, ha.
Hoy, ikaw matanda ka, ha? Umuwi ka sa inyo? Tingin mo, ha?
Eh, kasi sira yung bahay mo.
Hindi ba obvious?
<laughs>
Ano pinagtatawanan mo pa itong tirahan namin?
Kasi may butas yung bubong.
Yung bibig mo talaga, ha? Ayus-ayusin mo. Ano? Nilalait mo itong pamamahay namin? Ikaw na nga itong kinupkop ng asawa ko kahit hindi ka ano-ano? Tsaka ikaw, ha? Dito, sa bahay na to, dapat tumulong ka.
Oo, marunong naman ako eh. Tinan mo oh, linisin natin oh. Ang kalat ng bahay mo.
Ba? Ikaw maglinis niyan. Bakit ako? Hoy, for your information, pinakasalan ako ng asawa ko para alagaan ako. Hindi mag-alaga ng ibang tao, lalong-lalo na sa katulad mong matanda. Kaya nga ayoko mag-anak eh. Malulosyang ako. Tapos ngayon, mag-aalaga ako ng damulag, matanda. Eh, ikaw, pumunta ka dun sa labas. Marami dong labahin, maglaba ka. Huwag ka magbuhay prinsesa dito. Ako lang ang prinsesa dito, ha? Labas na! Lumabas ka sabi. Labas!
Tama ng ugali nito. Kakainis ang bahay namin.
Yummy.
Ano, masarap po ba? Okay lang po ba kayo? Nako, Nay. Huwag kayong mag-alala kasi pagtapos ko kumain, aalis ako agad. Pupunta ako ng barangay para kahit papano makatulong sila mahanap yung totoong pamilya nyo. Tapos, ibebenta ko na rin yung mga nakalakal ko kanina para meron tayo ulit pang ulam mamayang gabi.
Uwi na ako?
Opo. Basta po dito lang po kayo sa bahay, ah. Tsaka, maraming salamat po pala kasi natulong po kayo sa mga gawain, mga paglilinis dito. Ano, alis na po ako, ah. Iwan ko na po muna kayo. Babalik din po ako agad.
Gusto ko na umuwi ha.
Kaya mag-alala, Nay. Gagawa ako ng paraan. Sige po.
Uy, gusto ko na umuwi.
Ako rin. Matagal na rin kitang gustong umuwi. Kaso nga lang, wala pang naghahanap sa'yo. Siguro wala ka talagang pamilya. Kasi pulubi ka lang. Tingnan mo, ilang linggo ka na dito. Palamunin, sampin. Sarap pa ng mga kinakain mo kaysa sa akin. Alam mo ba,
Halika, kumain ka na.
lahat ng mga luho ko, unti-unti lang nawawalan dahil sa'yo. Kasi nauubos yung pera ng asawa kong kinita para mapalamon ka. Alam mo ikaw, konti na lang eh. Nanggigigil na ako sa'yo.
Bakit ba nagagalit ka sa akin? Ikaw nga wala kang ginagawa. Layas ka lang ng layas. Ako nga dito naglilinis eh. Sabi mo maglinis ako eh. Oh, ba't nagagalit ka pa?
Ang kapal ng mukha mong sagutin ako, ha? Ikaw matanda ka. Ha? Huwag mo akong ginaganyan. Natural! Ikaw maglilinis dito. Ikaw lahat gagawa ng gawaing bahay kasi isa ka lang sampit, isa kang katulong, wala kang kwenta.
Kaya nga eh, di ba nga ako naglinis tapos pinaglaba mo pa ako, oh.
Sige, sagutin mo pa ako. Sagutin mo pa akong matanda ka. Nanggigigil na ako sa'yo.
Layas ka nga ng layas. Si Renz nga, trabaho ng trabaho. Hindi ka na nahihiya talaga.
Matanda ka, ha? Ikaw matanda ka! Ako walang hiya, ha?
Eden, ano ginagawa mo?
Ano ba?
Eh kasi yan eh. Sinasagot-sagot ako. Eh totoo naman, di ba? Palamunin lang yan.
Eden, pinapatulan mo matandang may sakit sa pag-iisip?
Wala akong pakialam. Eh ikaw kaya nasa sitwasyon ko. Hindi ka ba manggigigil kung ano nang pinagsasabi?
Eh wala naman siyang ginagawang masama sa'yo. Ano bang ginawa mo na sa kanya?
Wala. Sabi ko lang ako nga naglilinis eh. Tapos maggalit pa siya.
O bakit ka umiiyak? Ano? Nagpapaawa ka?
Hindi.
Para kampihan ka ng asawa ko? Kapal na mukha mo?
Eden, tama na yan. Hindi ka man lang maawa sa matanda, oh.
Renz, hindi nga ako makaawa dito. Hindi nga natin yung kadugo, inampon mo.
Ano na lang palang mangyayari dito kay nanay kung hindi ko nakalimutan yung wallet ko?
Renz, wala akong pakialam. Ang gusto ko, mawala na to dito.
Pero hindi mo naman siya kailangan saktan.
Bakit hindi? Ha? Pabigat nga yan dito eh. Lahat na lang ng pera na dapat para sa akin, napupunta dyan.
Alam mo kung sino yung makitid yung utak? Ikaw! Hindi siya!
Eh, gusto ko na umuwi.
Opo, Nay. Tutulungan kita makauwi. Kita mo na?
Palayasin mo yan. Huwag ka maghintay na mahanap pa yan ng pamilya niya. Di mo ilang linggo na, wala pa rin naghahanap dyan.
Eden, ginagawa nga ng barangay yung trabaho nila. Hindi naman ganun kadali mahanap yung pamilya niya eh.
Aasa ka pa sa barangay? Renz naman, pwede mo naman yung palakarin dyan sa labas. Pumunta yan kahit saan, wala tayong pakialam kasi hindi natin yung kadugo. Mag-isip ka.
Sige nga, mag-isip ka. Paano kung yan yung nanay mo? Paano kung nanay mo yung may sakit?
Wala akong pakialam. Ang gusto ko, mawala to dito.
Grabe ka, Eden!
Total naman, kinakampihan mo itong matandang to. Ito, ha? Kinakampihan mo yan? O sige, kayo na lang magsama kaysa sa ako na asawa mo. Umalis kayo dito, lumayas kayo sa pamamahay na to. Ano?
Alam mo, mas mabuti pa nga. Mas mabuti pa nga na umalis na lang kami dito. Kasi simula nung araw na tinulungan ko siya, wala na akong ibang narinig sa'yo kundi pang-aalipusta, pangmamaliit, pananakit. Pero wala ka namang ginagawa, di ba?
Eh, dapat lang naman sa kanya.
Bakit? Ano bang trabaho mo? Kahit nangangalakal lang ako, kahit maliit lang yung kinikita ko, ako pa rin nagpapakain dyan sa'yo, di ba?
Natural, asawa mo ko. Pinakasalan mo ako, di ba?
Pero sobra ka na. Hindi ka marunong makipagkapwa-tao. Hindi ka marunong tumulong. Alam mo, aalis na lang talaga kami.
Sige, magsama kayong dalawa. Total naman, wala naman kayo kinabukasan.
Nay?
Uuwi na ako. Uwi na ako.
Ikaw, Nay. Tutulungan kita mahanap yung pamilya mo.
Uuwi na ako.
Umalis kayo, ha? Huwag na kayong babalik!
Uwi na ako.
Naku, Nay. Pasensya ka na po pala sa nangyari, ha. Nasaktan po ba kayo? Hindi. <clears throat> Hayaan niyo po. Pupuntahan po natin yung mga lugar na pinuntahan niyo noong nakaraang araw kung saan ko po kayo napulot. Doon po magtatanong-tanong tayo para po baka may makakilala sa inyo tapos madala ko po kayo sa tunay niyong pamilya. Kasi yung barangay po, sabi sa akin, ginagawa naman na nila yung lahat para makita yung pamilya niyo po eh.
Wala ka na din bahay. Pinaalis ka na din.
Naku, Nay, huwag niyo na po akong isipin. Ang importante po sa akin is mahanap niyo yung pamilya niyo.
Kawawa tayo.
Di, Nay, gagawa tayo ng paraan. Hanapin natin, magtatanong-tanong tayo, ha?
Ah, Mami? Mami! Mami! Ikaw na pala! Mami! Diyos ko, tagal kitang hinahanap! Ah, siya yung nanay ko.
Oh, nanay niyo po siya?
Oo, nawawala yung nanay ko.
Naku, sir.
Eto man ako.
Mami, ano ka ba?
Uuwi na ako!
Meron po bang sakit yung nanay niyo, sir?
Oo eh. Alam mo, Namasyal kasi kami sa park. Eh, bumili lang ako saglit. Biglang nawala, biglang umalis. Eh, kaya nga, no, mommy.
Uwi na ako.
<laughs> Sa wakas, naku, maraming salamat sa'yo. Ikaw ba yung kumupkop sa nanay ko?
Opo, kasi nakita ko po siya, umiiyak po siya sa daan eh. Hindi niya po alam pauwi sa inyo.
Oo, pinagtanungan ko kasi sa barangay. Nagtanong-tanong ako sa mga barangay dito. Tapos, sabi ng barangay, may ano raw, Renz, ang pangalan, nakapulot sa nanay ko. Ikaw pala yung si Renz?
Ako po yun, sir.
Ay, ako nga pala si Archie. Oh, nga pala, saan kayo papunta ngayon?
Wala na. Wala kaming bahay. Pinalayas kami ng asawa niya. Wala kaming bahay.
Ah, ganun ba?
Oo.
Opo eh. Yung asawa ko po kasi medyo may ugali. Ayaw niya po kasi na tulungan si nanay eh.
Pinalayas kami. Walang bahay.
Ah, gusto nyo, doon muna kayo sa bahay. Ano ko kayo, paghanda ko kayo ng pagkain. Tapos kung wala na siyang bahay, may kwarto ko doon, marami akong kwartong available sa bahay. Pwede ka muna tumira doon.
Naku, sir. Maraming <laughs> salamat po.
O tara, ma'am.
Anak, sa atin siya titira.
Oo, tara na. Doon tayo sa sasakyan.
Halika, sama ka sa amin.
Tara.
<laughs> Nasaan ang sasakyan mo, anak?
Naku, Nay. Hindi mo naman sinabi na napakalaki naman po pala ng bahay ninyo.
Uwi na tayo?
Nako, alam mo ba, Renz, itong nanay ko na to, bago siya nagkasakit, sobrang yaman nito.
Uwi na tayo.
Isa siya sa pinakamayaman na businesswoman dito sa lugar namin. Ah, kaya nga pinamana niya sa akin tong bahay tsaka yung negosyo. Eh, yun nga lang, nagkasakit. So, mahirap din dahil lagi nakabantay kami. And maraming salamat talaga. Kung di mo siya nakita, Diyos ko po, di ko na alam gagawin ko.
Oh.
Hinanap ko kung saan saan itong nanay ko.
Kasi sir, nung nakita ko po siya, sobrang naawa po talaga ako. Iyak siya ng iyak. Hinahanap niya po yata yung pamilya niya. Kayo po, hinahanap niya po kayo. Tapos, naalala ko rin po kasi yung nanay ko na namatay sa kanya.
Hmm.
Nagkaroon din po kasi ng sakit na parang katulad na nakakalimot din po. Kaya, yun po, tinulungan ko siya. Tsaka sa totoo niyan, nangangalakal lang din po ako, sir eh. Hindi rin po sapat yung pinapakain ko sa asawa ko. Kaya nagalit nung dinala ko po si nanay sa bahay. Tsaka, nahihiya nga po ako dito sa bahay niya eh.
Pinalayas.
Di pa nga po ako naliligo eh.
Ano ka ba? Diyos ko, huwag ka mahiya. Ang laki ng utang na loob ko sa iyo dahil kung di mo nakita yung nanay ko, ewan ko na lang kung saan na napunta to. Baka sa masamang tao pa napunta to. Diba? At least ikaw, mabuting tao ka.
Pinalayas kami.
Tsaka, since wala ka na matitirahan ngayon, pwede ka na dito.
Pinalayas kami. Ha?
May isang kwarto doon. Sa'yo na yon.
Naku sir, hindi na po.
Yung mga, naku, naku, malita bagay. May mga damit dyan, pero kung gusto mo, bibigyan din kita ng budget para makabili ka ng mga bagong damit. Tapos sabi mo, nangangalakal ka lang, di ba?
Opo.
So, wala kang trabaho talaga. Yun ang trabaho mo.
Wala po eh.
O, ganito. Dadalhin kita bukas sa opisina.
Magsimula ka ng magtrabaho sa opisina.
Naku, sir. Parang sobra-sobra naman na po yata yung tinutulong niyo sa akin. Okay lang naman po ako, sir.
Ano ka ba? <laughs> Hindi ta bagay. Mas mahalaga yung buhay ng nanay ko, no?
Hmm? Dito ka natitira.
Ano ka ba? Nga pala, marunong ka ba mag-computer?
Boss, boss to, boss ha, boss ha, boss.
<laughs> Marunong ka ba mag-computer?
Boss ha.
Marunong ka ba ano bang alam mo?
May alam naman po ako sa computer, sir.
Ah, o yun, tama-tama. Sige, simulan natin as admin bukas.
Sobrang maraming salamat po talaga, sir. Hindi ko naman po inaakala na ganito po yung itutulong niyo sa akin eh. Eh, gusto ko lang naman po talagang tulungan yung nanay niyo. Hindi naman po ako nag-aano ng kahit anong kapalit.
At ito pa, iho. Since mabait ka at mukha namang matulungin ka at mukha namang masikap ka sa buhay, pag-aaralin kita. Ha?
Nako, sir.
Para maging manager ka, umangat agad yung position mo.
Nako, sir, maraming maraming salamat po talaga.
Maliit.
Malaking tulong po to sa buhay ko.
Maliit na bagay, iho. Diyos ko. Ang hiling ko lang, since si mami minsan walang kasama, sama-samahan mo rin para ano.
Wala pong problema sa akin yan. Masayang masaya po akong samahan si Mami.
O, sige ha. So, magpe-prepare na si Yaya, pero maligo muna kayo. Mami, maligo muna tayo. Tara.
<laughs> Liligo na.
Sige na.
Sige po.
O, sige. Ay, pasok, pasok. Ikaw pala yan.
Sir, pinatawag niyo raw po ako.
Oo, Diyos ko. Kaya kita pinatawag kasi nabalitaan ko. Ang galing-galing mo daw. Simula na pumasok ka sa kumpanya na to at naging manager, tumaas ng triple yung sales natin. Ang galing.
Nako, sir. Siyempre po, tinuro niyo po sa akin kung paano maging magaling na manager.
Hindi lang yon ha, kaya kita pinatawag. Kasi itong upuan na to, nakita mo to? Itong CEO na upuan na to?
Opo.
Practice mo lang upo dito. Kasi ikaw na upo dito.
Talaga, sir?
Oo. Next month, ipopromote na kita bilang CEO. Okay ba sa'yo yan?
Opo, sir. Nako, mas lalo ko pong gagalingan.
Ay, syempre, nakita ko naman yung dedikasyon mo tsaka yung pagsisikap mo. At feeling ko naman, pag umupo ka dito as CEO, eh, mas lalakas pa yung kumpanya. And ako naman, gusto ko na rin mag-retire. Dahil gusto kong gumala-gala na si Mami, gagala ko sa Europe, tsaka sa Asia.
Nako, sir. Hindi hindi ko po sasayangin yung tiwala na binigay niyo sa akin. Yung mga sales na sinasabi niyo na triple ko, nako, sir, mas gagawin kong madaming madami pa.
Oo, naniniwala naman ako dyan. So paano? Simula bukas, asikasuhin mo na yung mga papers mo para sa promotion mo. Tapos, next week, magkakaroon tayo ng victory party.
Okay, sir.
Okay?
Wala pong problema. Thank you, sir.
Nako, congratulations. Alright.
Sige po.
Mare, pasensya na nga. Una.
Ilang buwan na yung utang ko sa'yo. Pero intindihin mo naman yung sitwasyon ko. Wala akong trabaho, alam mo naman, di ba? Tapos yung asawa ko pa hindi na bumalik dito. Eh, saan ba ako kukuha ng pera? Hayaan mo na. Didiskarte na lang ako. Basta, pag nakahanap ako ng pera, babayad ko sa'yo agad. Masyado ka naman eh. O sige na, sige na. Bye-bye. Oh, tumatawag. Hello? Ah! Ay! Naku po. Ma'am, pasensya na po kayo ha. Eh, pasensya na po, hindi ko po nasagot yung mga tawag niyo sa isang number niyo. Eh, hindi naman po ako tumataka sa mga bayarin. Alam niyo naman po yan. Opo, ma'am. Eh, wala pa po talaga akong pera ngayon eh. Oo naman, magbabayad naman po ako sa renta. Hindi naman po kayo tatakasan. Naku, ma'am, huwag niyo naman po yan gawin. Saan naman po ako pupulutin yan kapag pinaalis niyo ako dito sa bahay, di ba? Sige na, ma'am. Eh, kahit bigyan niyo po ako kahit 2 buwan, babayaran ko po kayo. Oo naman, ma'am. Sige po, ma'am. Sige po, salamat. Wisit. Yan, kamalas-malas na. Dahil sa matandang yun. Tama-tama. Hindi ko mga botilya.
Gala po tayo ngayon sa park.
Friends? Oh, kasama po yung matandang yan?
Anong ginagawa mo dito?
Di ba obvious? Tingnan mo, ginagawa ko na yung mga trabaho na hindi ko kayang gawin dati na dahil sa'yo, kasi iniwan mo ko. Dahil dyan sa matandang yan.
Uy, punta ka doon no, sa bahay namin. Ayan, bahay namin, no.
Nay, nanay. Hindi ka pa rin nagbabago, no? Ganyan pa rin yung ugali mo, pananalita mo. Ganyan na nga yung trabaho mo, pero napakataas pa rin ang tingin mo sa sarili mo.
Eh bakit? Sino bang hindi maiinis sa buhay na to? Trabaho mo dati pangangalakal lang, hindi sapat. Ngayon, ako na yung gumagawa.
Alam mo, Eden, yung mali mo, nilait-lait mo si nanay. Pero hindi mo alam na sobrang yaman pala niya. Ang yaman ng pamilya nila. Nakikita mo yung bahay na malaki na yan? Sa kanila yan. At yung anak niya, si Sir Archie, siya yung tumulong sa akin para maging manager. At ngayon, CEO na ako ng company nila.
Eh, Ganun ba? Eh, sorry na, tanda. Eh, nagawa ko lang naman yun kasi alam mo naman yung buhay namin mahirap dati, di ba? Tapos dumagdag ka pa. Eh, baka naman pwede mo patawarin, pati ikaw, Renz. Patawarin mo na ako. Sige na, balikan na tayo. Sawang-sawa na ako sa buhay na to.
Eden, matagal na kitang pinatawad. Nung oras na hindi ka pa humingi ng tawad, pinatawad na kita. Pero sa nakikita ko sa'yo, yung ugali mong ganyan, mukhang kailangan mo pa rin talaga ng leksyon sa buhay. Matuto kang rumespeto sa ibang tao. At saka, higit sa lahat, matuto kang magpakumbaba.
Eh, Renz, hindi ka ba naawa sa akin? Asawa mo ko. Tapos ganito yung pamumuhay ko. Nakakakain ka ba ba? Nalulunok mo ba ba yung mga pagkain habang iniisip na ganito yung buhay ko ngayon?
Sa ngayon, mas kailangan mong ayusin yung ugali mo. Tsaka yung pakikipagbalikan. Hindi na ako makipagbalikan sa'yo. Diyan ka na.
Renz!
Tara na, Nay.
Matandang ko! Renz!